Vilma Santos-Recto.
Maraming maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Uh, to our friends from the media. Ito naman na uh, kayo na rin to eh. Ito rin yung nakasama ko for nine years. Actually, more than nine years. Uh, nung ako po ay ina ng uh, Lungsod ng Lipa at naging uh, siyam na taon ng nanay ng lalawigan ng Batangas. Kayo-kayo rin po ito ang nakikita ko at alam nyo na tayo po isang pamilya. Sa lahat ng okasyon, programa, proyekto na ginawa natin sa lalawigan for nine years, kayo po ang kasama ko. And I'd like to take this opportunity to thank you again sa another chapter ng buhay ko. Dahil ngayon po, tayo nahilingan bumalik. Nag-file po tayo ng uh, candidacy kanina. Pero nandito po ako at maligaya kasi kasama ko na ang uh, mas malaki kong pamilya, ang uh, lalawigan ng Batangas, ang ating pong mga mayors, ang mga Batanggenyo, ang ating pong mga congressmen na nandito, at syempre kasama ko rin po ngayon ang aking pong immediate family. Hindi ko po akalain na this will happen. Maybe it was meant to be. For twenty-four years that I've served the Batanggenyos, na binigay po sa akin ang tiwala. At para tumagal po siguro ako ng twenty-four years sa tiwalang ibinigay po ninyo na kahit paano, I really did my best. At kung tumagal man po ako ng twenty-four years, I must have done something good for the Batanggenyos and for the province of Batangas. And I'm proud to say, ito po yung tinatawag rin sigurong tour of duty. Alam nyo, hindi ko akalain, maybe dumating ako sa point na for twenty-four years, Ryan was only three years old. Huwag ka na, uh, ano anak ha? Lucky, he was twenty-seven when I started uh, working as the mayor of Lipa. Twen- no, twenty-seven. Tapos ngayon, forty-three. Sorry, sorry anak, sorry.
Kung kailan madaming camera pa, harap-harapan na.
<laughs> Sorry. <laughs> So, ibig ko sabihin ngayon, nandito sila kung, kung kami po'y papalarin, kung kami po'y papalarin, nandito po kami at handang magbigay po ng serbisyo. Kasi lumaki, lumaki ang dalawang ito na pareho na ho kaming nagsisilbi ni Secretary Ralph Recto. In fact, dito sa Batangas, Kong Marby, kung naalala nyo, kasama ko pa si Lucky no sa Alay Lakad. Uh, every time, nan, yung, di ba, Babukal, alam nyo, busy-busy siya noon sa show business, si Lucky. Minsan hihilingan ko, anak, sumama ka sa Alay Lakad kasi magandang intensyon nito. Marami tayong matutulungan pagdating sa education. Yun ang anak ko galing sa trabaho, not for anything, i-share ko lang to sa inyo because alam nyo yan mga bukal, this is the truth.
Ang alay lakad natin as early as five thirty A M At lalakad na tayo ng six A M. Si Lucky galing ng trabaho. Alam niyo, five thirty, nakaparada po ang kotse niya dito sa Capitol. Diyan siya natutulog sa kotse. Gigisingin ko na lang siya, anak, lalakad na tayo. Ibig ko sabihin, kung ilatag man po namin si Lucky sa inyo, na sana kung kami papalarin awa ng Panginoon Diyos at maging kapartner ko, nakikita ko na po yung po pwede pa naming magawa dito po sa lalawigan ng Batangas. Ito po yung mga anak ko na handang magsilbi rin sa inyo. Sana kung mapagbibigyan kami sa tulong po ng pamilya ng buong Batangas, from our barangay captains, barangay functionaries, mayors, aming po mga congressmen, sa lahat ng programa, I promise you we will continue to work as a team and as a family to enhance more and to make Batangas more beautiful, popular, and, uh, successful, and something a province we really can be proud of. So give us a chance. Sa inyo pong lahat, huli na lang, malaking karangalan din po ng aking pong asawa ay hindi tatakbo ngayon kasi siya po'y nahilingan na maging ama po ng, um, uh, Secretary of Finance. Uh, kaya siya po ngayon ay nagsisilbi sa national government. At alam ko na hindi naman niya kami pababayaan kasi siya ang aming pader. So, Ralph, ikaw ang aming haligi. Ayaw niya ng pader. Gusto niya haligi. I'm sure hindi niya kami pababayaan. Uh, akong nanay, at subukan mo naman kami pababayaan, manda ka. <laughs> So, we are offering our service. Anything that we can do to make Batangas more progressive, andito po kami at nag-aalay po ng serbisyo sa inyo. Sana'y pagbigyan niyo po kami. To all our friends, maraming salamat sa tanghaling ito. Mabuhay po tayong lahat.
Maraming maraming salamat.